Hello guys. Merry Christmas and Happy New Year. Dito ako kumain sa kusina. Pananghalian. Ayan. Yung tawag namin dito na isda ay bangsi or flying fish. Ito yung ano, ulam namin. December 29. Yeah? 29? December 29. Hindi ako naka-vlog sa ano ko. Ano ba yun? Ay, may na-upload pala ako. Di ba yung birthday ko is 27? Yung regalo. Ganyan ako lagi. Mayroon nagbigay sa akin na ano, asawa ng pamangkin ko, nagbigay sa akin ng wine. Binigyan ako ng wine. Kagabi pa dito, hinatid kasi nag-out of town nga kami. Yung, ano, apo ko. Bali, wala ako dito sa bahay. 2 nights. Dito kami sa kusina kumain. Wala, gusto lang. Inihaw na isda. Yung handa niyo. Nakalista na ba ang lulutuin sa New Year? Kailangan ilista para hindi masayang yung mga ingredients mo. Kasi pag bili ng bili ka, pagdating sa bahay, kaya napagod na, hindi mo na naluto. Kaya yan. So, kailangan, huwag naman damihan yung ano. Siyempre, pag gusto magbongga, magbongga. Bongga ang New Year. Ako naman dito ay kami lang dalawa. Water, tubig.
Coke. Water, tubig.
<laughs> Water, tubig, Coke. Panay ulan. Nabisi ako kanina guys, umaga. Hindi ako nakapag ano.
Yan ako sa likod. Nag linis-linis konti. Tapos panay ulan. Kanina alis sana ako kasi magbabayad ako ng bill ko. Tumaas yung electric bill ko. Na kung saan kukunin yung pambayad. Wala na nga akong trabaho. Wala na nga naga-supply. Hirap ng buhay. Sarap ito iihaw na ano. Hindi siya malangsa na isda. Bangsi. Wala naman oh. Bangsi pangalan namin. Sarap din to ikilaw. Na okay-okay na yung ano ko, yung mata ko. Di ba na ano siya? Okay-okay na siya. Wala na naman. May ano pala ako ginawa kanina. Yan, parang dessert. Parang halaya. Pero gabi siya, gabi. Gabi halaya. Yan ginawa ko. Ano lang, konti lang. Tsaka, yung doon sa likod, nagbunot ako doon sa likod. Mayroon kasing gabi. So, kinunot ko yung ano. Maliit lang yung ano niya, yung laman. Ito na yan, pang dessert. Gabi halaya. <laughs> Niluto ko siya muna. Pagkatapos, giniling ko siya. Yung parang food processor yung ginamit ko. Kasi maano siya, malagkit, siyempre magdikit-dikit siya yung ano. Nilagyan ko muna ng fresh milk para maano talaga siya. Tapos, nilagay ko ulit sa ano, sa kawali. Nilagyan kong butter, condense, yun. Ganyan. Masarap siya. Yun na yung ano ko, <laughs> dessert ko sa ano, sa New Year. <laughs> Kasi sayang naman kung damihan mo. Yung, yan, tama na yan sa amin dalawa. Di ba?
So, ang lutuin ko sa ano, sa New Year, kasi yung ano, yung Pasko ay ano yon, yung chicken hamonado. Tapos bili ako ng pork ribs. Pag makabili ako ng pork ribs. Kaya kanina sana alis ako, kaso naalanganin ako. Kasi punta ako palengke, bibili na ako ng ano. At saka yung ano pang, ano yung prutas. Naman, nasanay talaga ako na pag ganyan na mga ano, simula pa noon talaga. Kung anong mayroon ako, yun na yun. Mula pa talaga na ano, kahit nga birthday ko. Ng ano. Yun lang ang anuhin ko luto. Bili ako ng pork ribs, tapos ano, yung lutuin ko sa ano, New Year. Yun lang. Tapos mag-ano siguro ako ulit. Mag mashed potato. Kasi nung chicken hamonado is New Year, nag-ano ko ng ano, mashed potato. Kasi namimiss ko na yung mashed potato. Yun na lang anuhin ko. Pork back ribs, tapos ano, mashed potato. Yun na, mayroong kunting dessert. Ano na, ano, yun lang. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Bye-bye.